Ala, padilim na. Abutan tayo ng gabi dito. Mali. Saan kaya papunta to? Paikot siguro yan. Ang daming lukwat dito. Lukwat fruit. So, yan, mga lukwat fruit. Ayan, doon tayo lumusot kanina pala. Halika na. So, yan, dito sa islands, puro kasukalan, puro mga kakahuyan. Diba? Meron pang farm doon. Ang sarap mag-upo-upo dito. Kaya pinipreserve nila yung mga puno, mga kahoy dito, trees. Sa islands. Pag sa atin yan, ubos na yung gatong. Merong farm doon ng vegetables. Diba, ang sarap maglakad sa gabi. So medyo maliwanag pa siya kahit 7:30 na. Dahil mga nakakuha na mga puno, oh. Yung bagyo to eh, yung mga binagyo. Pero buhay pa siya eh, oh. Buhay pa. Natuklap na yung mga pinakapuno niya. Here we go! Umiikot lang tayo. <laughs> Ganda dito, upo-upo, tapos yung view. May pinaka-view dyan. Merong farm doon. Dali. Ano kaya ang farm? Maliit lang yung farm niya, yung farm ng gulay. So, doon. So, doon kami galing. Laki niya, no? Na puno, natumba. Anong bagyo yan eh. Pero tumubo pa siya, oh. May mga dahon pa. Pine tree. Daming pine tree dito sa islands. Bermuda Islands.
Bakit saan ka lang iikot dito, puro puno. Puno at saka dagat yung makikita mo. Kasi ang ganda. Ay, relaxing maglakad. Mahangin-hangin pa siya. Diba? Mga punong kahoy. Kaya nilagyan nila ng steps dito para hindi mahirapan yung mga umaakyat saka namamasyal dito. We go over there, Marley, right here, this side. Come on, Lottie. So yan, diba? Ngayon lang tayo nakapunta dito eh. Malapit lang to sa bahay. Kasi dati hindi ito ata open eh. Ngayon, meron na siyang kon. May mga isda kayo dito. Pond restoration, pond life. Ay, meron mga isda, Bermuda catfish. Eh, ilan lang. Did you see some fish over there, Marley? Come on. Ikot tayo dito. Yun, may mga ducks doon. Mga puno. Maganda talaga dito. Maglakad. Ng aso. Ah, dyan yung mga bahay nila sa gitna. Meron parang pinaka-island. So, dyan siguro natutulog yung mga ducks. Okay, come on, go over there, Marley. Right there. Here, right there, Marley. Mga cedar tree. Pinakakuan nila dito yung cedar tree. Pag sa atin yung parang nara. No, Lottie! Low tide <laughs> yung pond nila. Nahubsan. Nahubsan na. Oh. Di dyan, mga forest dyan. Mga kakahuyan. Ay, may mga tanim dito na kuhan dito. Tingnan nga natin kung anong tanim niya. Okay, come on.
Come here, Lottie. Ah, may tanim siya dito. Come here. Come on. Come, Baba. Check na natin yung tanim nila. May farm dito eh. May vegetable oh. Ah. Bali dito lang broccoli. Broccoli. So yan. Broccoli siya. Yung tanim nila. Hanggang doon. Lumusot kami dito eh. Lottie! Saan na siya? Come on! No, you're not going in there! Lottie! No, Lottie! It's dirty. You want to take a bath? Huwag ka na makuha dyan. Kasi maligo ka mamaya. Come here. No, you're not going there. Oh. Kasi kuwan eh, puputik yan mamaya, maligo ka din. Yan, mahangin ngayon. Medyo mahangin siya. Yan, kagubatan dyan. Kaya punta tayo dun sa car. Ikot na natin. See you lang guys. Video for today. Thank you for watching.